Okay, gagawa na tayo ng puto.
Just down.
Gagawa na tayo ng
Tanawa to, video
cake flour ang gamit natin. Puto na gawa sa cake flour. Ito na, sasalain natin ang cake flour para magiging malambot ang result ng gagawin nating puto. Then, ito na, natapos ko na ng pagsala. Lalagyan na rin natin ng tubig. Kung 4 na baso ang cake flour, 3 cup lang na tubig. 4 na cup yung cake flour, kailangan 3 lang ang cup, 3 cup lang ng tubig. Saluin, ayun. Sasalain ulit natin para maging maganda ang result, para hindi siya mabula. Dandahan lang habang sinasala natin para yung mga matitira. Yan, ilalagay na natin sa lalagyan. Huwag nating haluin ng matagal para magiging maganda din ang result. Kailangan ang paghalo ay dandahan lang at saka hindi masyadong matagal para hindi siya maging malagkit at sana dumidikit sa ngipin. Ayan, nilagay na natin sa lalagyan. Ayan, mga lalagyan natin. Huwag natin masyadong punuin para naman makahinga ito. Kasi umbok pa yan. At saka huwag masyadong umapaw. Kung punong-puno, aapaw yun. Kaya kailangan meron pang natirang space sa paglagay. Ayan, nilagyan na rin natin ng keso. Ayan na ang result. After 8 or 10 minutes, yan ang result ng ating puto cake. Ayan na po ang katakam-takam at masarap na result ng ating puto cake. Thank you for watching.